Sipyat sa pag-diagnose, malaking problema ang kapalit o malaking gastos ang kapalit. So dito mga idol ay marami kayong matutunan dito mga idol kung paano talaga i-diagnose ang battery kung sira na or mahina ba or talagang papalitan na natin. Kasi kanina mga idol, mayroon tayong mga isang customer idol na bali nagbutingting ng kanyang sasakyan ay bigla tuloy napabili ng battery kasi nung kinudlit-kudlit niya yung battery, mahina daw yung spark. So nakapagdesisyon siya na papalitan na lang daw diyan yung kanyang battery. Tapos yung kanyang lumang battery ay dinala dito sa atin at pinatestir, pinakargahan niya ng testing, baka daw tumanggap pa ng karga. So ngayon tinestiran natin mga idol at diniagnose natin, okay pala yung baterya niya, talagang sipyat lang siya sa pag-diagnose. So dito mga idol ay kung matutunan niyo itong ituturo ko sa inyo mga idol ay talagang mapiprevent yung paggasto niyo ng malaki gawa ng marunong na kayong mag-detect sa battery kung kailangan na bang papalitan. So panoorin niyo ito mga idol at alam kong may matutunan kayo dito. So ganito lang yun mga idol. Kung magtesting kayo ng battery, sa mga clamp kayo magbudlit dito. Kita dire bay? Pakita.
Kita.
Dito sa may clamp, din sa clamp, wala siya mga idol. So akala ng iba may problema yung battery, mahina o di kaya sira. Pero siguruhin nyo mga idol, diyan talaga kayo sa poste nagtitesting. Kasi may mga tendency na dito yun sa clamp naglo-loose connection. Halimbawa dito mga idol, dito muna ako sa poste. Yung isang tester nyo dito sa poste, tapos dito, mahina pa rin. Pero kung dito mo sa poste mismo ng battery ikudlit, mayroon naman, malakas naman siya. So baliktarin natin ito mga idol. Dito tayong poste na lagyan natin ng tester, tapos dito tayo sa clamp. Ganyan. So malakas siya mga idol. Ayan. Malakas siya. So ibig sabihin mga idol, itong clamp na ito ang may problema. Malakas yung battery, kaso sa dalawang clamp na ito, ito ang may problema kasi pag nilagay mo diyan sa mismo sa poste tapos dito sa clamp, malakas siya. Pero dito sa poste at saka dito sa clamp, wala. So ibig sabihin mga idol, itong clamp na ito ang may problema. So ang pinakamaigi dyan, tanggalin itong clamp na ito at lihaan yung sa ilalim ng clamp. Pagkatapos ay steel brush din itong terminal ng battery. So yun lang mga idol, sana may natutunan. Maraming salamat.